Okay, tama. Okay, napakahalaga for us, okay, ang records, okay, o yung mga documents natin. Sample natin, okay, may nagsabi, okay, na sinabi natin na ang records natin ang nagpapatunay how we proactive sa atin po, proactive approach sa ating trabaho. Tama? Okay, kasi during auditing, sinabi nyo nga, okay, madami nagsasabi during auditing, okay, makikita natin kung compliance po ba tayo o hindi. Di ba? During ano natin, isa rin po ito eh. Madalas ito sa mga record natin, sample natin na yung during each shift, okay? Ano po ba yung ginagawa natin, nire-record? Even our top management, di ba? Humihingi minsan ng tinatawag nating progress. O ano ba yung mga nagiging progress sa trabaho mo? Okay, ano ba yung average ng ano natin? Kunyari, sample ko ha, magbigay tayo. Pinagagawa ka ng OSH program. Okay, pinagagawa yung committee ng OSH program. Okay? So, ano ang sasabihin ng committee, di ba? O, ilang weeks yan? Sir, 2 weeks. O, sige. Sa 2 weeks, o, Wednesday, ano status? 25% na po ba? Okay, pag Friday, ano na po ba? 50% na po ba? E di naka first week na tayo. So, ibig sabihin, nakikita natin ano ang nagiging dahilan bakit madalas, okay, hindi natin po napupukusan. Okay? So, may corrective actions at may action taken na makikita tayo. Di ba? Napaka-importante nun. Sabi nga natin, di ba, during ano rin po, execution natin, makikita natin ang dokumento natin, okay? Ano po ba dahilan, bakit hindi rin natin natatapos? Doon tayo muna sa ano natin. Pero as a part of that, no, may mga repetitive action po ba? 'Di ba? During auditing, kunyari, nag-audit kami ni Ma'am Elena, nag-audit kami ni Sir J. Arvin, okay? After 1 week, okay, after 2 days, o after kinabukasan, follow-up action natin, may repetitive po ba? Baka mamaya naulit na naman. Bakit naulit na naman? Bakit paulit-ulit ito? O, di pag-usapan nyo natin sa OSH Committee. Bakit po ba paulit-ulit itong concern na to? Ano po ba yung mga kadahilanan? Bakit naulit? Yun yung mga sample. We have a lot of documents, no, natin po. Ulitin ko rin po. If you focusing for the document, for the safety po ba ito? For the health po ba ito? For the environment po ba ito? For security po ba ito? Different kasi kailangan marinig natin o makita natin. Ano po ba yung control number o anything po? Ano po ba yung mga action taken? Ano pa po ba yung mga proactive approach na dapat natin gagawin? No? Saan tayo magpo-focus sample? Magbigay tayo ng sample natin ng mga dokumento. Yung mga man-hour natin. Okay? Manpower, safe man-hour is a part of documentation yan.
Right? Part ng documentation natin ang safe man hour natin. So, ano gagawin natin kapag may mga ano tayo, may mga man hour tayo? Di ba nire-report natin, "O, ito na po yung safe man hour natin. O, ito po yung mga near miss natin. Ito po yung mga first aid cases natin. Ito yung mga damaged property natin. Ito po yung mga work-related and non-work-related issue in our workplace." Bakit sinabi natin non-work-related? Kasi sample natin, outside of our perimeter, nangyari yung ano natin. Okay? Ang isang aksidente o insidente na pangyari that we need to record. Okay? Kasi doon din natin makikita kung gaano ka proactive ang isang tao. Marami tayong kilala na mga safety officer o in our workplace, ang gagaling, magagaling naman. Pero more on the documents itself, no, hindi nila magawa kasi nga siyempre nahihirapan, maaari. "Sir, nahihirapan ako sa computer, nahihirapan ako sa ganito." Ano gagawin natin? We need to help each other, no? Na sample natin. "Sir, o ikaw magaling ka sa equipment, o ito magaling ka sa ganito. So ano gagawin ko? Tutulungan ko. Eh, o sige, tag team na kayo, o magtulungan kayo ha. Ito yung ano natin, ito yung ano natin. Ito yung gagawin natin, ito yung target natin." It's like that. The purpose kasi, no, yung tinatawag natin yung mga quantity, quality, no, natin na collective effort natin ay na-perform natin pare-parehas. Napakahirap po <laughs> para sa part natin, no? Na lalo-lalo na hindi po techie. Some of our safety officers, some of our colleagues are not techie. Totoo po yan. Pero it means, no, may systematic. No, magkaroon lang tayo ng systematic, okay, yung mga continuous natin, kung yung continuous evaluation, kung may mga repetitive na nandyan, okay, ano yung mga target para hindi, ano natin ito, maayos natin ito. 'Di ba? Kasi bakit? Uulitin natin. The top management are the one who decide. The top management will be needed to support us, no? Kung wala po ang top management natin, wala <laughs> naman tayong ano, wala naman tayong silbi. Sample natin, bigyan natin ng sample. You need a documents for work environmental measures. Right? Work environmental measure po ang pinag-uusapan natin, o WEM. Okay? Paano ka bibili ng pang-ambient? Paano ka bibili ng mga pang-biological monitoring natin? Ikaw mismo bibili, Sir Sherwin? Bah, mahirap yun. Ikaw mismo bibili, Sir Nixon, para sa anemometer mo? Mahirap yun. That's why you need to have a plan. You need to have a document. "Sir, kailangan po natin ito as per dito kasi, no, sa documents natin, medyo hindi natin matapos o magawa kasi ganito, o budget cost na naman." Yan yung sample na, no, naiintindihan o dapat natin mapaintindi sa ating pong top management. It's we need to monitor this and we need to have a equipment No, na ano natin, yan yung po, dodokumentuhan mo for the safety, okay, natin po. Nagkakaintindihan? In the simple basis na, ano, na tayo mismo, okay, magiging yung ano natin, effect nito, no, yung, mapakita natin, sir, ito yung main concerning po ng GenCon, ito po yung main concerning ng subcontractor, ito po yung main concerning natin. Okay, we need to present. Okay? Paano mo ipe-present? Sa dokumento. Di ba? Maraming ganyan. Saan man natin, kaya nga madalas, ito, sinasabi natin, we are not perfect. Okay? Hindi tayo perpekto sa site natin. That's why we need to have a team. Okay? Eh di sana kung perpekto <laughs> ako. Di ba? Hindi na ako nagkakamali, hindi na ako ano, hindi. Ini-evaluate pa rin ako ng competent person, much better, mas mataas sa akin, na kung ano pa yung mga improvement. Pero ano ang hindi natin winawala? Yung good communication to them. Kasi magaling ka nga, okay? Pero hindi mo naman nadodokumento, hindi mo naman nako-communicate, para may problema. That's why, no, we need to be more vigilant, okay? Kung ano yung sample natin. Sa surveillance mo, nakita mo, for your monitoring, based on your analysis, may mga complaint po yung mga workers, you need to call out. Idokumento natin. Yan, napakahalaga. Sabi nga natin, no, napakahalaga for us na in and the simple documents, no, na nakikita natin, simple lang, okay? Simpleng dokumento na akala, like toolbox meeting attendance. Napakahalaga po niyan kasi bakit? Yung value, no, ng mga tao, ay yung value sa safety o safety value, napo-promote natin. It's a part also ng safe system of work natin. Right? Auditing system natin. Sample natin, kapag may mga auditing system tayo, may complaints tayo. O sir, every 3 months ko chinecheck yan. Gawin mong every month para makorek natin yung ano, yung mga concern, o sabi nga natin, complaints, maano natin yan, okay? Yan po, marami pa po tayo. Kumbaga, sa discussion kasi ng safety, we cannot end of this, tapos na tayo, end of this project, tapos na tayo, or starting, o nagawa na natin yung dokumento. Hindi po. Continuous po yan. That's why, and even you, no, and even me, and our colleagues, they continuous. Kaya nga tayo meron po, in the wording namin, we use the KPI, Key Performance Indicator. Kasi alam naman natin, some of our personnel maybe, no, na okay na, paripinig natin, hindi po. Okay? Yan po yung mga sample natin na dapat. It's a part of loss control management na rin.
Part na rin po ito ng loss control management. Bakit? Kasi sample natin sa auditing natin, okay? Punta tayo sa mga health issue. Sir, kaya po pala dito sa audit namin ay yung environmental factors, okay? Yung mga gasolina, diesel, mga used oil nakakalat, ido-document natin. Kaya pala tumataas po yung ano, yung tuberculosis, tumataas yung illnesses cases natin, tumataas yung ganito. It's a part kasi bakit? No, naandun po yung ano natin, concerning natin. And nako-call out natin immediately to our PCO, to our top management, to our colleagues, subcontractor, etc. Sa paano pamamaraan? Using your documents, site safety instructions, o safety observation report, or non-compliance report, o auditing system, etc. Para ano, for those individual concerning, ma-call out natin. Okay? Napaka-importante. Mako-call out natin immediately. Okay? Bakit? Yung acceptable risk natin na naandyan ay nagagawa nila. Tandaan natin ha, acceptable risk. Okay? We cannot perform zero risk factor in our workplace. Hindi natin ma-achieve yun without the support. No, we need to be practicable na natin na in terms of engineering concept, we need to have an engineering team. Okay? 'Di ba? In terms of administrative control, we need a support by the top management. Simple induction, simple ano natin, is a waste of money for them. Tama? They waste of money yan. Huwag ka na mag-induction, patrabaho mo for them because they don't know what is the value of induction, even toolbox meeting. That's why, dodokumentuhan mo. Sir, this is the documents and this is the record, no, na ano natin, na i-eliminate natin yung mga matataas o mga potential risk because we already discussed to our colleagues. Katulad ng sample ko kanina or yung ano natin, yung mga pag-inom ng soft drinks, pag-inom ng mga energy drink, you can discuss that in the toolbox meeting. Hindi naman kailangan ang mga workers ay ano, mag-umattend pa ng mga sa the under DOH, under training organization for that. Just a simple awareness for them. Ano yung mga ano natin, ang mga magiging cost. It's a documents also, attendance, proof of evidence, papirmahin mo na sila. Okay? <clears throat> Di ba? Na ano natin po. Ano pa? During auditing, inspection sa site, no, na dokumento, paliwanag natin. No, paliwanag natin sa ating mga colleagues kung bakit ito dapat natin i-create. Ano yung mga risk factors, ano yung mga continuous needed natin po sa kanya. Paano dapat tayo nagpo-proceed, ano yung proceeding protocol natin. Right? Pa-importante niya. Kasi bakit? Ito yung magiging cost effective. Tandaan natin ha.
Ang auditing natin o ang ginagawa nating proactive for documents is a part of cost effective. Bakit? Nai-eliminate natin yung pagkakasakit ng mga tao. Ini-eliminate natin na maaari masaktan yung mga tao. Ini-eliminate natin na huwag gumastos na walang katuturan ang kumpanya sa pamamagitan ng ano, ng pagkakaroon ng safety issue o health issue sa workplace natin. Okay? Yan po. And kung may mga dokumento tayo, babalikan ko, dapat namo-monitor natin. Gaano po ba yung quantity? Quantitative natin, ano po ba ito? Ito po ba ay legal purpose or for internal use only, for external use? Okay, ano yung mga source information na kailangan natin? No? Yan, dyan po. Kung may mga phasing requirements natin, gawin din natin. Sample natin, uulitin ko rin po, no? Na naandyan ang top management. If you want to create a good program, isa ito sa mga pamamaraan natin. Dokumentado. Para ano? Para katulad na sinabi nila sir kanina, okay? Meron tayong panlaban. Okay? Meron tayong dokumento that it can show, you can show to them, no, na, oh, ito po yung dokumento, ito po yung ano natin, right? Na may mga hazard aspect tayo and mga risk, at ito po yung dokumento na hindi natin natapos o ano natin, ito yung mga corrective process natin. Okay? Yan po. Napakarami po niya. Kumbaga, we looking forward na all of us, okay, ay maging ano, maging proactive approach sa atin po. Okay? Hindi ko sinasabing nilalahat ko. Some of our safety officer I know, wala, sir, wala kaming computer, sir, wala kaming ganito. Okay, we need to help, you need to help yourself, okay, to grow. <coughs> Okay, for this, wala naman pong ibang tutulong sa atin, sa'yo, kundi ang sarili mo. Right? Nagkakaintindihan? Sigaw tayo ng sigaw na safety first, prove that, no? Na mapatunayan natin sa kanila ano yung mga pamamaraan natin. Okay? For this. And maraming maraming po salamat at ingat-ingat po sa lahat. Salute po.